Alright, magandang magandang umaga po sa inyong lahat o araw man, anumang oras po na mapapanood po ninyo ito ating video, no? At syempre, binabati muna po natin ang ating mga kababayan sa abroad, mga kababayan po natin Luzon, Visayas, Mindanao, na kung saan ay lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa umaga pong ito ay pag-uusapan po natin ano, ito po mga naging pahayag po ni Sara Duterte na may kahalong paawa effect. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nagtataka nga ako dito kay Sara Duterte, bakit hindi na lang kaya naging artista to, no? Pero dapat ang rules nito, bagay na bagay sa kanya maging rules, eh kontrabida. Kitang-kita naman po sa pagmumukha niya, hindi po siya pwede maging bida dahil yung pagmumukha niya mukhang babaeng manyakis. Mukhang babaeng makate. No? Kitang-kita niyo yung mukha ni Sara, bagay na bagay sa kanya yung rules na madrasta. Yung madalas mang-api. No? Eh, kita niyo naman, eh, sa bagay, eh, hindi niya pipiliin mag-artista, mas pipiliin pa rin niyang maging politiko pala. O pumasok sa politika dahil mas marami diyang pera. Yung artista kasi, eh, mukhang pag hindi ka nagustuhan ng ano mo, director o ng mga director, hindi ka magkakaroon ng project. Eh dyan, eh, sa ayon sa gusto ng gobyerno, dahil politiko siya, no, magkakaroon ng project. Jack, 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 jack. Di ba? Okay, so para maintindihan po natin mga minamahal ko mga kababayan, eto at panoorin muna po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Namatay daw sa loob ng kanyang kwarto sa ICC Detention Center si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay VP Sara, dinala sa ospital ang ama at sumailalim raw sa laboratory test. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sumailalim daw sa mga laboratory test si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang nasa The Hague, Netherlands. Ayon sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte, natagpuang walang malay sa sahig ang kanyang ama sa loob ng kwarto sa detention facility ng International Criminal Court. Batay raw ito sa nakuha nilang impormasyon sa mga source sa ospital.
Hindi raw agad ipinaalam sa pamilya Duterte ang aksidente. Wala rin daw ibinigay na paliwanag. Giit ni VP Sara, bukod sa hindi na makatarungan ang kondisyon ng ama sa loob ng detention center, hindi na rin daw ito makatao. Kinumpirma naman ng legal counsel ng dating Pangulo na dinala sa ospital si Duterte kung saan tinitignan na posibleng cranial at brain injury. Lahat daw ito alam na ng Administrasyong Marcos matapos ipa-welfare check ang dating Pangulo. Giit naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque, banta na sa kalusugan ni Duterte ang pananatili niya sa ICC. Kaya dapat daw pagbigyan na ang hiling ng kampo ni Duterte na interim release.
Nahulog daw si Tatay Digong habang naglalakad, tumama ang ulo. Pero ang malinaw po talaga, eh, kung talaga nangyari ang insidenteng yan, eh talaga pong bagamat meron silang clinic dyan sa detention facility, hindi po sapat yung clinic na yan para pangalagaan nga po ang kalusugan ni Tatay Digong.
Una nang sinabi ni VP Sara na nakahanap na sila ng bansa na tatanggap sa ama sakaling aprubahan ng pansamantalang kalayaan ng dating Pangulo. Pero hindi niya tinukoy kung saang bansa. Sinabi naman ng Malacanang na tatanggapin ng Administrasyong Marcos ang anumang desisyon ng ICC sa posibleng interim release. Matatanda ang ipinagpaliban ng ICC ang hearing para sa confirmation of charges laban kay Duterte noong September 23. Hindi raw kasi maayos ang kalusugan ng dating Pangulo ayon sa kanyang kampo. Samantala, bumanat naman ang anak ng dating Pangulo na si Congressman Paolo Duterte kay dating Senador Antonio Trillanes IV. Nag-post kasi si Trillanes ng larawan sa labas ng ICC at may caption na relax lang daw dahil nasa loob pa si Duterte, naghahanap buhay lang umano ang abogado nito. Si Trillanes ang nanguna sa pagsasampa ng kasong Crimes Against Humanity laban kay Digong sa ICC.
Okay, so yun po ang balita ng Frontline. May nabanggit doon eh. Galit si Sara kasi daw maliban daw na hindi na daw maganda yung sitwasyon ng kanyang ama doon ay hindi na daw makatao. Ba, teka lang, teka lang Sara. Tanong ko sa'yo, ito lang ang tanong ko, tao ba kayo? Di, tanong ko lang kay Sara, tao ba kayo? Kung sasabihin yung mga tao kayo, mga sinungaling kayo, hindi kayo tao, mas masahol pa kayo sa hayop. Ma? Gusto ni Sara maging makatao ang ICC? Tanong ko lang ulit, ilang libo ba ang pinatay ninyo na pinatay ninyo na parang mga hayop? Sige nga, ilan ang pinapatay mo, Sara, dyan lang sa inyo sa Davao City? Sabihin na natin kriminal na katulad mo. Sabihin na natin magnanakaw na katulad mo. Ha?
Anong karapatan ninyo para ipapatay sila, ipasalvage sila? Kay Lascañas, kay Matobato. Sige nga. Gusto mong maging makatao? Nag-iinarte kang punyeta ka? Buti nga nabagok lang yung tatay mo, hindi natuluyan eh. Eh kung ako ang tatanungin, dapat araw-araw, araw-araw habang nakakulong yung tatay mo eh, dapat tinutorture yan eh. Di ba? Eh anong gusto mo, Sara, sa gagawin sa tatay mo? Alagaan ng husto? Alagaan yung isang demonyo na hindi kumikilala na may Diyos? Minumura lang ang Diyos, pumapatay ng mga taong gusto niya na para bagang siyang may-ari na may buhay? Ba, matindi ka, Sara, talagang may tama ka nga sa utak ng punyeta ka. Eh dapat ka sa tatay mo, Sara, kinukuryente araw-araw yun eh. Pero ito ito, seryoso, seryoso. Ako sa nakikita ko, drama to. Bumubuo sila ng isang drama para maaprubahan yung hinihingi nilang interim release. Siguro nag-usap-usap yung mag-ama. Eh pa, ganito gawin natin, daddy. Magdrama ka, kunyari maglalakad ka, tapos magpapaon. Talo ka, kunyari wala kang malay. Eh siyempre, pinag-aralan nila yan. Sabi nga ni Duterte, magaling akong gumawa ng kahit anong ano. Diba? Sabi niya yun. So, hindi maiaalis sa isipan ng taong bayan na yung ginagawa ni Duterte ay kadramahan. Alam ko, kadramahan yan, hindi yan totoo. Nagbabaliw-baliwan lang, nagmamaang-maangan lang yan si Duterte. Dapat nga pinapakain dyan araw-araw, bato. Ha? Merienda, putek. Ang tubig niyan dapat ihi. Walang iya ka. Ito, tanong ko lang kay Sara. Nung pinapatay niyo ba yung mga kabataan na walang kamalay-malay, pinainom niyo muna ba? Pinahospital niyo muna ba? In-inquest niyo muna ba? Ha? Makatao ba yung pagpapapatay ninyo, mga punyeta kayo, para mag-inarte ka ng ganyang gaga ka? Sampalin kita dyan ng walang kamay-kamay, makita mo. Di ba? Kung mag-inarte si Sara, para bagang wala silang mga tao na ano, inapi. Ayon sa batas, gaano man kasama ang tao, kriminal man ito, nakapatay man ito, adik man ito, kahit ano pa ito, lahat ng mga yan ay may karapatang mabuhay.
Dahil kung ang Diyos ay nagbibigay ng karapatan sa mga tao para magbagong buhay, mas may na kung saan eh mas dapat na maging halimbawa yon o ginawang halimbawa ng mga Duterte. Okay lang sana, sige, pagpalagay natin. Okay lang sana kung pinatay nila yung mga biktima ni Michael Yang sa droga. Okay lang sana kung pinatay ni Duterte, ni Sara Duterte, yung mga biktima ni Paolo Duterte, pati ng asawa niyang si Mans Carpio, kung pati yung mga yan, pinatay nila. Maniniwala ko, kung pati yung source, pinatay, hindi, buhay na buhay eh. Nasa tabi pa nga ni Digong yung mismong nagkalat, yung mismong nagbibenta ng droga. Kasakasama lang niya. Ha? At parang sa madaling salita, eh, involved din siya dito, mga minamahal ko mga kababayan. Alam niya kung sino si Michael Yang, pero anong ginawa niya? Sinungaling si Duterte, sabi niya Pilipino. Alam niya sa sarili niya na hindi Pilipino si Michael Yang. Kaya lang naging Pilipino, ginawa niyang Pilipino dahil pinakuha niya, kinuha na niya ng birth certificate sa Davao City. Di ba? Maniniwala kayo sa taong gago, si Raulo, Chinese, hinahayaan niyang mamayagpag dito sa ating bansa. Ano tawag niyo sa taong ganyan? Hindi traidor? Ha? Sa totoo lang, sa mga ginawa ni Rodrigo Roa Duterte, dapat lang na pagdusahan niya yan. At kung ako sa ICC, huwag niyang palabasin yung hayop na yan dahil magiging bantala yan. Tignan niyo, mag-aala Gloria Macapagal yan. Nung si Gloria Macapagal Arroyo ay nasa kulungan, may benda sa leeg. Nung nakalabas na, mas matibay pa sa bakal yung leeg. At sigurado ko, mga minamahal ko mga kababayan, alam natin na traidor po yung mga yan. Sigurado ko na kapag nakalaya po yan si Sara, ay si Sara tuloy, hindi pa nga nakukulong, lalaya na. Pag nakalaya yan si Duterte, si Rodrigo Roa Duterte, plano ni Sara Duterte na papuntahin sa kanilang mismong lugar si Duterte at doon pataguin. At sigurado kung hindi na nila ibibigay yan at hindi na nila ipapakita yan. Alam naman natin eh kung gaano kakapal ang pagmumukha ng mga yan eh. Walang isang salita yan si Sara Duterte pati si Digong. Maniwala kayo, hindi na yan ibabalik ni Sara. Ha? Hindi na, kadramahan na lang nila yan. Yung patumba-tumba, di ba, style ng ano nga, sanggano eh. Oh. Alam pala ni Sara yung salitang makatao. Pero nung pinapatay nila yung 7 years old, 8 years old na bata, yung mga matatanda na nakaupo lang sa kalsada na walang kamalay-malay, nakangiti lang si Sara.
Walang pakialam si Sara. Nakangiti lang si Sara habang nakikita niyang pinapatay, minamasaker ng mga buwisit na mga utusan nila yung mga kababayan natin. Tapos ngayon nagdadrama ka na kung ako nga dapat to, eh, dapat nilason na doon diretso eh. Para patay na diretso yung tarantadong Duterte din eh. Di ba dapat tas tadtarin ng buhay? Tignan ko lang. Para ma-realize lalo ng mga Duterte kung ano ang ginawa nilang kahayupan, kagaguhan, katarantaduhan, kabisitang kademonyuhan sa bansang ito. Di ba? Kung ako ang tatanungin, dapat po mga minamahal ko mga kababayan, kung ako lang masusunod, ha? Huwag hayaan na palayain si Rodrigo Roa Duterte dahil yan ay kaartihan lang. Kadramahan lang yan para makakuha sila ng ano. Magagalit ngayon yung ibang ano niya, mga preso, yung mga nauna sa kanya pag pinakawalan siya. Diba? So, sa mga kababayan natin, lalo na kay Leila de Lima, kay Sonny Trillanes, ay kay Senator Antonio Trillanes, sumulat kayo, sabihin nyo na drama lang yan. Magaling magdrama yan si Rodrigo Roa Duterte, mas best actor pa yan sa anak niyang si Puloy na mukhang tita, no? Mukhang T-Rex. Diba? Walang niya ka Sara Duterte, porket ba tatay mo mayaman, mayaman kayo. Yumaman lang naman kayo dahil sa amin, dahil ninanakaw niyo yung pera namin eh. Kakapal ng pagmumukha mo. O, balita ko, tuwang-tuwa siya nung sinabi ni Jinggoy na yung ano ba yun, sinasabi niya yung insertion na nakuha ng Senado, ibibigay sa kanya. Tuwang ang laki ng ngiti ni Sara. Tapos may sinasabi pa si Bong Go. Oh, ito, isisingit ko lang itong usapin na to ha. Yung usapin niya yung tungkol kay Bong Go. Ibibigay daw ni Bong Go yung ibang part ng kanyang budget kay sa OVP para daw makagawa ng maraming kabutihan si Sara. Ito longest pala kayo, nung panahon na binigyan siya ng maraming pera eh. Pinagkatiwalaan siya. Saan napunta? Nakagawa ba siya ng kabutihan? No, puro paglalandi lang ang alam niya. Puro bakasyon, puro lipad dito, lipad doon. Yung mga taong pinangakuan niya, nakalimutan niya na. Wag ako, oy, wag niyo kaming ano, wag niyo kaming ilagay sa bulsa ninyo. Ha? Ilalagay niyo pa kami sa bulsa ninyo, mga walang niya kayo. Eh, kitang-kita na namin, kilalang kilala na namin kayo.
Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga minamahal ko mga kababayan. Oh, sige, mabalik tayo ngayon kay Rodrigo Roa Duterte. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kung akong tatanungin, dapat anumang oras mamatay na yung tarantado na yun eh. Oo, dapat mamatay na yung hayop na yan. Pinagdadasal ko talaga. Sana biglang tumirik yung mata niyan. No? Matindi yung ginawa niya. Alam niyo ba yung ano nangyari doon sa 7 years old, 8 years old, nung pinatay ng mga tao niya? Ha? Humihingi ng tulong yung bata. Sumisigaw na, ma, pa, ma, pa. Habang naririnig yun ni Duterte, habang naririnig ni Sara Duterte yung bata na pinatay ng mga tao nila na sumisigaw, ma, pa, nakangiti lang si Sara Duterte. Habang sumisigaw yung mga kababayan natin na tulong, wala kaming kasalanan. Anong ginawa ni Sara Duterte? Ni Rodrigo Roa Duterte? Nakangiti. Ha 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 ha. Pati si Michael. Si Paolo Duterte. Ha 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 ha. Habang maraming mga Pilipino ang sumisigaw, wag po. Maawa po kayo, may kinabukasan po po ako, nag-aaral po ako. Maawa po kayo. Naging makatao ba yung mag-aamang ito? Hindi. Nagmistula silang mga demonyo na sampu-sampu at sungay. Tapos ngayon, mag-iinarte si Sara Duterte na para bagang napakabanal ng tatay niyang minumura lang ang Diyos. Sara Duterte, naiisip mo ba kung papaano namamatay yung mga pinapatay ninyo? Yung mga matatandang mas matanda pa sa tatay mo? Meron akong nabalitan, lolo, nandoon lang sa labas. Dahil sabi ni Duterte, patayin mo yung mga tao dyan sa lugar na yan. Yung lolo na mabubuhay na lang sana kahit 3 taon, pinapatay ni Rodrigo Roa Duterte. Nakangiti lang siya. Ginagamit niya ang kapangyarihan niya. Nawalan ng hustisya. Ni walang investigasyon kung tama ba o ano ba yan. Samantalang ayon sa batas, dahil tinanggal na ngayon death penalty, walang sino man ang pwedeng pumatay sa mga tao na hindi o hindi dumadaan sa tamang proseso. O kahit tamang proseso pa yan, dahil tinanggal na ngayon death penalty, hindi pwedeng patayin.
Pero kung titignan ninyo, naliligo po sa bala yung ating mga kababayan. Habang protektado ni Rodrigo Roa Duterte, sila Alan Lim, Michael Yang, Paolo Duterte, Mans Carpio, na kung saan nalaman ng PDEA, nalaman ng Quadcom, nalaman at sinabi ni Guban na sila pala ang author, sila pala yung nagpapapasok ng tuli-tuliladang shabu sa bansang ito na kung saan bumibiktima ng libo-libong mga Pilipino na sila rin ang pumatay para lamang pagtakpan ng katotohanan na sila pala ang totoong salot at hindi yung mga naging biktima nila. Ginawa nilang panakip-butas yung mga Pilipinong naging biktima nila na may karapatang magbagong buhay. Tapos, o tingnan nyo, paano ko nasabing peke yan? Sinasabi ni Trillanes, sinasabi ni Lima. Talagang peke. Paano matatapos yung sinasabi ni Rodrigo Roa Duterte na tatapusin ko ang problema sa droga sa loob ng 3 buwan, 6 na buwan? Paano matatapos? Sige nga. At hindi niya talaga natapos yun dahil nawala na lang siya sa pwesto niya. Buhay pa rin si Michael Yang, si Alan Lim, si Paolo Duterte, maging si Mans Carpio. Di ba? Tapos, sasabihin na, ay, yung mga panahon ni Duterte, walang mga adik. Yung mga panahon ni Rodrigo Roa Duterte, walang mga adik, mga pusher na ano. Oh, yes, tama. Kasi pinatay niya. Pero nagkalat yung mga drug lord sa likuran niya. Kaya paano niya matatapos? Ang pinuputol niya, ang winawalis niya, nililinis niya, yung bunga. Hindi yung puno at ugat. Di ba? So ngayon, balik tayo dito sa kaartihan nito ni Sara Duterte. Alam mo, Sara Duterte, kung gimuho ka, lahat ng kaartihan nasa iyo ng diputa ka. Makati ka naman. Ha? Kaya huwag kang mag-inarte dahil kung akong katabi mo, yung buhok mo na parang wig, katulad ng buhok ni Marcoleta, na parang buhok ng kabayo. Ha? Pagbubuhuin ko yung mga buhok ninyo, ha? At sabay ko kayo susunugin. Ha? Kaya magtitigil-tigil ka, Sara Duterte, dapat sa tatay mo pinapatay na. Ha? Alam namin ang utak mo dahil isa kang gaga, isa kang demonyo, isa kang puta. Kaya huwag mo kaming linlangin. Alam namin pagka yan pinakawalan. Kaya sa taga-ICC, ha? Eh, mag-ingat po kayo. Tuso po yung mag-aama na yan. Mga lahi po ng demonyo yung mga yan. Kamag-anak na kamag-anak po yan ni Lucifer. Tuso pa yan sa ahas na may sungay.
Di ba? Oh. Kaya para sa akin, eh, dapat sa lalong madaling atake o kaya turukan ng ano doon, injection, eh, pa ano-ano. Eh, hindi kami tinawagan, hindi man lang kami agad. Eh, ano ngayon? Sino kayo? Hindi kayo presidente doon, hindi kayo politiko doon. Kaya maghintay kayo. Ha? Feeling ni Sara, kala mo, tusukin kita dyan sa mukha eh. Di ba? Tumigil ka yan sa kalandian mo ha. Kung gusto mong ano, di magbantay ka doon ng 24 oras sa tatay mong panot. Sa tatay mong buang na katulad mo. Baliw ka, manang-mana ka talaga sa tatay mong may sakit sa utak. Eh, meron may mga taga Davao nga eh. Alam niyo kung anong sinisigaw? Gustong gusto ng mga taga Davao na ilagay sa mental hospital si Sara. Nakita niyo na ba yun? Napanood niyo na ba yung rally? Ang sigaw ng mga tao doon sa Davao, eh, dalhin sa mental, dalhin sa mental, dalhin daw sa mental si Sara Duterte. Yan ang panawagan ng mga estudyante. Biro, pati mga estudyante nagising na sa katotohanan, nabaliw yung ano nila doon. Di ba? Oh. Eh, kung ako sa ano no, sa Interpol, dapat ano, para hindi na maano si Sara, dapat hulihin na si Sara, si Bato, si Bong Go, si Paulo, yan. Para doon sila magre-reunion. Di ba? Oh. Hindi yung si Duterte pakakawalan. Naku, mahirap pakawalan ng demonyo. Maghahasik na naman po yan ng lagim, mga minamahal ko mga kababayan. Alam naman po natin kung anong laman ng utak ni Rodrigo Roa Duterte. Puro lang po yung kasamaan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo dahil kahit na doon niya sa ibang bansa, sigurado po mga minamahal ko mga kababayan, gagawa na naman po yan ng himala. Okay, para naman hindi natin kilala si Rodrigo Roa Duterte, eh, sa lahat ng masama sa buong mundo, yan ang pinakamasamang tao. Ay, nako. So muli po mga minamahal ko mga kababayan, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.